Basahin po natin sa Genesis chapter five verse seventeen up to thirty-two. At ang lahat na naging araw ni Mahalalel ay walong daan at siyamnapu't limang taon at namatay. At nabuhay si Jared ng isang daan at animnapu't dalawang taon at naging anak si Enoch. At nabuhay si Jared pagkatapos na ipanganak si Enoch na walong daan taon at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At ang lahat na naging araw ni Jared ay siyam na raan at anim na put dalawang taon at namatay. At nabuhay si Enoch na anim na put limang taon at naging anak si Matusalem. At lumakad si Enoch na kasama ng Diyos pagkatapos na ipanganak si Matusalem na tatlong daang taon at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At ang lahat na naging araw ni Enoch ay tatlong daan at anim na put limang taon. At lumakad si Enoch na kasama ng Diyos, at di siya nasumpungan sapagkat kinuha ng Diyos. At nabuhay si Matusalem ng isang daan at walumput pitong taon at naging anak si Lamech. At nabuhay si Matusalem pagkatapos na ipinanganak si Lamech na pitong daan at walumput dalawang taon at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At ang lahat na naging araw ni Matusalem ay siyam na raan at anim na put siyam na taon at siya ay namatay. At nabuhay si Lamech ng isang daan at walumput dalawang taon at nagkaanak ng isang lalaki. At tinawag ang kanyang pangalan na Noe, na sinabi, ito nga ang aaliw sa atin tungkol sa ating gawa at sa pinagpagala ng ating mga kamay dahil sa lupang sinumpa ng Panginoon. At nabuhay si Lamech pagkatapos na ipanganak si Noe ng limang daan at siyamnapu't limang taon at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At ang lahat na naging araw ni Lamech ay pitong daan at pitungput pitong taon at namatay. At si Noe ay may limang daang taon at naging anak ni Noe si Sem, si Cham, at si Japeth. Amen, Lord Jesus.